Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung kayo po ay bago lang sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe. At syempre, pakiclick na rin yung bell button para po kayo ay ma-update sa aking mga susunod na video. For this video guys, ay i-share ko po sa inyo kung paano kukunin ang link ng ating TikTok account. Ito po yung aking TikTok guys. Ayan yung aking TikTok. So, saan ba yun? Teka lang. Aha. Hala. Ay, ito. Nakita niyo po ba yung ano guys? Itong edit profile, share profile. Ito, share profile. Oh, ayun. Ayan na. Click ko po yung ulit natin. Teka lang. Ay, hindi. Back. Ayan. Click natin yung share profile. Tapos, ito guys, oh, copy link. Ayun, link copied. Ulitin natin. Link copied. Okay, ang galing. Ang galing. May QR code. Okay, thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Bye.